Hi! Magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayong palagi mga kasawi. At syempre, isa na naman sa ating babasahin na sender. Idol, pwede malaman kung ang babae na muntik ko nang maka one night stand sa disco, virgin pa kaya, idol? Kasi bigla akong umatras dahil may asawa na ako pero hindi mawala sa isip ko, idol. Please pasagot naman kung virgin ba or hindi na, idol. So ang ating sender ay isang lalaki. So ang kanyang kahilingan na muntik na daw niyang maka one night stand ng isang babae, tinatanong niya kung virgin pa ba daw ito or hindi na dahil hindi mawala sa kanyang kaisipan. So, yun yung ating tatalakay ngayon mga kasawi. Siyempre para sa akin mga kasawi ha, kapag ka ang isang babae ay pumunta sa disco, kasi karaniwang naman yan na talagang pinupuntahan, virgin or hindi virgin, ay lahat naman is kadalasan ay nakakapunta sa ganito mga kasawi. Depende ito sa isang babae. Sa akin na mismo na muntik nang magpagalaw sa'yo tapos ikaw na mismo ang umatras sa kanya, ibig sabihin ang babae na ito ay gusto niya din na talaga maka one night stand mo siya. Pero para sa akin mga kasawi is pa ito virgin, kasi ang isang babae kung talagang ito ay virgin pa, so matatakot ito na makipag one night stand sa'yo. O example naman mga kasawi, lasing na lasing ang isang babae. So may mga tendency na kahit virgin pa ang isang babae, pero kapag kalasing na lasing ito, tapos syempre nakakaramdam naman kasi ng L sila, lalo kapag ang isang lalaki ay nagkakaroon ng interes sa kanila, tapos syempre, halimbawa for example, nahalikan sila sa part ng katawan nila, sa lips, ganyan. Kahit ng isang babae virgin pa ito, is dahil sa dala ng kalasingan, so ibig sabihin hindi natakot ang nangyayari sa kanya. Kumbaga na, napapalibutan na siya ng L sa kanyang katawan. Kahit virgin siya, hindi na siya natatakot. Bagkus, ang gusto lang niya mangyari ay magkaroon ng, alam niya na yun sa inyong dalawa, pamamagitan. So, hana-hana, for short. Siyempre, ang ganitong sitwasyon kasi mga kasawi is depende yan sa mga kinikilos ng isang babae. Kasi mahirap naman i-judge ang isang babae na porket gusto niya na maka one night stand mo siya ay hindi na siya virgin. Tapos may iba naman pala na kahit na virgin pa siya is gusto niya makapag one night stand. So may mga babae kasi gano'n na iba't iba ang kanilang mga kaugalian. Kumbaga gusto nilang ma-experience yung ganito na sinasabi na one night stand. So yun yun. Pero kadalasan kasi yung mga ganitong babae talaga mga kasawi is hindi naman one hundred percent ha.
Natin ito mga kasawi na mga kababaihan na pumapayag na one night stand tapos sa disco mo siya makukuha, ganyan. So ibig sabihin talaga na eighty percent na talagang hindi na sila virgin. Kasi ang isang babae matatakot yan na makipaghanahan sa'yo kapag ka eto ay virgin pa. So mga babae kasi nakikipag one night stand lang sila. So ibig sabihin sanay na sanay na sila sa ginagawa nila na kahit hindi nila kilala ay nakikipaghana-hana sila, nakikipag one night stand sila. Kahit na hindi nila kilala ang isa't isa, basta inabot sila ng L, ganun din yung lalaki, wala na, knockout na, hindi na nila alam kung ano ang nangyayari sa kanila buong gabi. Basta naparaos lang nila sa isa't isa ang kanilang init ng L na L nila sa isang katawan. Lalo pat merong alak ito mga kasawi. Kaya ang nangyayari, wala na. Kinabukasan nga nga. So, nagiging one night stand na nila yung kalalakihan. So, yan lang po yun sa atin sender. Kaya sabi ko nga sa inyo, mismo ang makarecognize sa isang babae kung talagang eto ay virgin pa or hindi. Pero eto, nagbigay lang tayo ng opinion kung paano yung pagkakaiba ng virgin pa na gustong makipag one night stand. Sabi ko na sa inyo kanina kung anong ibig sabihin nun. So may isa naman na hindi na virgin dahil ito na talaga yung kanilang gawain na pumapayag sila na makipag one night stand. So mahilig na talaga sila sa ganon na klase mga kasawi. So yan, syempre mga kasawi, sa ating sender ha, good yung ginawa mo. At least naalala mo pa rin yung asawa mo. Good job ka doon kuya. Dahil syempre hindi ka pa rin natukso kahit na feeling mo is gustong gusto mo na ma makipag one night stand sa isang babae. Good job dahil doon. So yun lang po mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po napag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.